Ako na maglagay. Matutunuan. Bawan. Baka pagbandaw na ako. Tapos. Saan? Kalagay niyo ba dyan? Tapat dyan. Yun na? Lagay niyo yung mga pair, guys, yan. Okay, guys. Lali mo. Um. Lali. <laughs> <laughs> <laying>. uh, Hindi pa nakalito okay? si <gasps> Bea. Saan yung may sabong kayo? <laughs> Pero lagyan natin yung ng lupa. Oh, <vowel> ng dagat. Dupa ng dagat. Dito oh. Yan ang maliligo na siya! First time ko siyang makita maligo! Ay, hindi siya malaligo! <laughs> Ay, grabe pala. Wala nung Ano, ma'am? Basa na ako! Ay, igiban natin to. Mm -hmm. Lagyan ko to eh. oh, oh. oh. <laughs> oh. Muwi <laughs> <laughs> Kaparang hindi nga lumalalim, hindi nga nababawasan yung tubig. <laughs> Saan? <laughs> ano ba? Nabasa na ako. Hey guys. Hindi nababawasan yung tubig. Yay! Hey. Ya is. Ayun kumukuy. Wala ang public toilet. Hindi pa malulunod dito. Tigalaigwe. Mag-swimming tayo diyan gusto niyo. Yung, yun, yung, yung intrusive thoughts mo na. Tara mag-swimming dito. malalim siya. <laughs> oh wait lang, mag-ikot muna. Naliligo siya. Dali, join na akong ano. <laughs> Ito pa <palang Ooh>. sabon. <laughs> Doon sa Lumagay ko doon Sa kalat-kalat ko naman Kaya hindi ko alam mo nandun pa Okay Wala ka okay. nagsa ito ka Taga video na ako